No bisaya daw good. Sa likod kid baka magpatuloy. Asa ako no man ang binibigyo niki? Say hello guys. Hay ang pinihin-hin nila. Ang pinihin-hin. Say hello guys. Hay lalung silent daw. Say hello. I'm about hello. Say hello. Hello. Saya hello. <laughs> <Kay ngayan talaga. laughs> hello Say halo hello hehe. Oke. Saya Hep hep